Away umano dahil sa ilegal na aktibidad ang nakikitang motibo ng mga pulis sa pamamaril at pagpatay sa isang lalaki sa Tondo, Maynila. Ang krimen, nasaksihan pa ng mga bata. Saksi, si Nico Waje.
Nasa computer shop ang mga batang yan nang dumating ang dalawang lalaking nakasombrero, nakatakip ang mukha at may dalang baril. Maya-maya, umalingawngaw na ang sunod-sunod na putok ng baril. Pinagbabaril na pala ang 36 anyos na lalaking kumakain lang noon. Mabilis na tumakas ang mga sospek. Nagtakbuhan palabas sa mga bata. Patay ang biktima.
Nagkaroon sila ng parang awayan sa teritoryo doon sa kanilang mga illegal activities. Sinasabi doon, illegal tampering ng tubig, kasama na rin yung kuryente at mga iba pang mga illegal activities.
Pero ayon sa pamilya, walang illegal na gawain ng biktima. Hindi lang daw ito pumayag na magpatap ng kuryente sa mga sospek.
Kasi po ang kapatid ko may kuryente load, may kasosyo po siya. So kasi po yung kuryente load, may capacity po yan. Kapag po kasi sumobra, overloaded, maaari pong sumabog, magkasunog. Eh gusto po yatang kumunik, hindi po napagbigyan ng kapatid ko. Tapos po mga ilang araw po, nagsabi po yung kapatid ko sa hipag ko na may nagbabanta sa kanya. Pinagbantaan daw po siya nung gustong magkabit sa kanya.
Nangyari ang krimen noong linggo sa Aroma Compound sa Tondo, Maynila. Sa pamamagitan ng backtracking, natunton at naaresto ng Manila Police ang isa sa tatlong sospek sa isang bahay sa loob pa rin ng Aroma Compound. Hindi humarap sa kamera pero itinanggi niya ang krimen. Ayon sa pulisya, kilala na rin nila ang dalawa pa niyang kasama.
Yung dalawang kasabwat niya, yung isang lookout at yung isa pa na kasamahan din na pumasok doon sa residente o bahay nitong biktima natin at large. Pero ganun pa man, na-identify ito at kasama ito dito sa naisampang kaso sa kanila. Ito nga yung murder by shooting.
Para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.